Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may mga Pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya, kaya't kanilang tinanong, "Naaayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?" Tugon niya, "Ano ang utos sa inyo ni Moises?" Sumagot naman sila, "Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghihiwalay." Ngunit sinabi ni Jesus, "Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa, nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa, at sila'y magiging isa, kaya't hindi na sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao." Pagsasadiwa. Sa binasa nating Ebanghelyo, dalawang beses na binigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng sakramento ng kasal o ang kabanalan ng pagsasama ng mag-asawang nagsumpaan sa harap ng mga tao at ng Diyos. Wika niya, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kaya nga, ang diborsyo ay isang malaking tinik sa lalamunan ng mga Katolikong mag-asawang nagkakalabuan ang relasyon mula noon hanggang sa kasalukuyang panahon. Gayunmay, maitatanong, bakit sa kabila ng masalimuot, walang katiyakan, at mahirap na buhay may asawa, ay marami pa ring naghahangad ng estadong ito? Tunay, maraming hiwaga sa buhay na hindi natin maipaliliwanag. Ayon nga kay Pope Francis, ang tatlong pinakamahalagang salita sa kasal ay pakiusap, salamat, at paumanhin. Amen.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of St. Paul. All for the Gospel.